Nasa 14 hanggang 15 opisyal ng gobyerno na sangkot sa maanomalyang flood control projects ang sasampahan na ng kasong graft sa Sandiganbayan bago o simula sa Nobyembre a-bente singko. Kabilang din sa kakasuhan si dating Ako Bicol Representative Zaldy Co at iba pang sangkot na kontratista na nakakuha ng milyon-milyong kontrata sa Bulacan at Mindoro. Narito ang balita ni Sheena Torno.
Corruption-related, bribery, indirect bribery, malversation, falsification. Yan. Maraming maraming ano rito. Maraming involved dito sa mga kasong ito. Kasi nga, ang iniisip lang namin, kung sasama namin, pati yung mga, kasi may kasama,
Itong binigyang diin ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla sa mga kasong maaring kaharapin ng mga personalidad at kontratistang sangkot sa anomalya kaugnay ng flood control projects. Sinabi niya na minamadali na nila ang pagsasampa ng mga kaso sa Sandiganbayan, lalo na ang mga naunang inihain sa Office of the Ombudsman.
syempre it's disturbing that
Dagdag niya, nasa 13 kaso ang kasalukuyang nasa preliminary investigation kaugnay ng maanomalyang proyekto. Partikular dito ang mga nadiskubring ghost at substandard flood control projects sa Bulacan at Mindoro.
target is really by November 25, we will have already or filed with the Sandiganbayan. Indictable sila sa Sandiganbayan.
Bigo man pangalanan ni Remulla lahat ng mga opisyal na kakasuhan niya sa Sandiganbayan, pero tiniyak niya na marami umano ang mapapanagot.
That should give you a clue enough.
Kabilang na rito si dating Ako Bicol Representative Zaldy Co na may koneksyon umano sa SunWest Corporation. Bukod pa riyan, kasama rin ang mga kumpanya na nakakulimbat ng bilyones sa pamamagitan ng mga proyekto.
We will make the board of directors also liable. Kaya mas marami tayong magiging respondents dito. Public officials, including the district offices, siguro mga 14, 15 people. Kasi may kasabihan dito, may sinasabi nga, hanggang janitor daw ng district office kumukuha ng pera eh.
Samantala, pinag-aaralan na rin ni Remulla ang posibilidad na magkaroon ng live stream sa ginagawang preliminary investigation ukol sa flood control scandal. Kinukonsidera rin niya na isapubliko ang mga resolusyon ng kanyang opisina para isulong umano ang transparency. Kabilang daw dito ang mga desisyon kaugnay ng dismissal order ni Senator Joel Villanueva.
Ipopost lang namin yung decisions. Yung Joel Villanueva decisions by Ma'am Conchita, by the former ombudsman and the former ombudsman Martires, both criminal and administrative. Kasi nga, these are supposed to be public, public in nature. Eh. All court proceedings are supposed to be public in nature. We were looking at the bounds of transparency that we can adhere to.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.